Mga idol, atin pong pag-uusapan na sumang-ayon na sina Shakur Stevenson at Frank Martin na maglaban sa bakanteng W B C belt, at Eddie Hearn nagbigay pahayag sa Devin Haney at Regis Prograis fight. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin.
Ang dating two-division world champion na sina Shakur Stevenson at Frank Martin ay sumang-ayon na maglaban para sa bakanteng W B C Lightweight title sa ikalabing-anim ng Nobyembre o ikasyam ng Disyembre sa isang top rank card sa E S P N. Ayon sa E S P N, ang lokasyon ng laban ng Stevenson-Martin ay sa Las Vegas o New York. Ang twenty sixteen Olympic silver medalist na si Shakur, isang highly skilled defensive specialist, ay napatunayang napakahirap tamaan sa kanyang anim na taong propesyonal na karera. Makakasabay kaya si Frank Martin kay Stevenson? Sa kakayahan ni Stevenson na lumaban sa ibabaw ng ring, ay bibigyan niya ng malaking problema ang mas malakas na twenty-eight anyos na si Frank Martin pag tinamaan sa kanyang mga shot. May kapangyarihan si Martin na saktan si Shakur kung maabutan niya ito ng solid punch, gaya ng nakita namin kung paano nakamit ng two times na Cuban Olympic gold medalist na si Robeisy Ramirez ang tagumpay laban kay Stevenson sa kanilang laban noong twenty sixteen sa pamamagitan ng paghabol sa kanya at hindi niya hinayaang makatakas. Kakailanganin ni Martin ang mahusay na footwork at bilis ng pagkilos kung nais niyang matalo ang fleet ng paa na si Shakur. Malaking tulong ang huling laban ni Frank kay Artem Harutyunyan para makapaghanda para sa malapalos na defensive na kakayahan ni Shakur, at kakailanganin ni Martin na puntiryahin ang katawan ni Shakur kung magkakaroon siya ng disenteng pagkakataong manalo dahil hindi niya taglay ang bilis ng paa ng isang talento tulad ni Robeisy Ramirez para habulin siya buong gabi. Ginagamit ni Shakur ang pullback move na iyon para maiwasan ang mga suntok, at hindi siya madaling tamaan para kay Martin kung ita-target niya ang kanyang ulo. At sa pangalawang istorya ay tungkol sa laban nina Haney at Prograis. Ang promoter na si Eddie Hearn ay nagsabi na ang pinakaabangang laban ng Regis Prograis versus Devin Haney ay magaganap sa huling bahagi ng Nobyembre o unang bahagi ng Disyembre. Si Devin Haney, isang malaking fighter sa one thirty-five pound division, ay tataas ang timbang sa one forty para hamunin si Prograis para sa kanyang W B C Light Welterweight title. Maraming boxing fans sa social media ang nagtataka kung bakit pinili ng sikat na si Haney ang trenta'y kwatro anyos na si Prograis na kampiyon sa W B C one forty belt, o literal niyang makakaharap ang sinuman sa mga belt holder. Simple lang ang sagot, si Prograis ay nagkakaedad na at nariyan para madaling talunin.
Ang matandang kampiyon na si Regis ay hindi na tulad ng dati, kaya ang malalobo na si Haney ay handang sumakay at samantalahin siya, tulad ng ginawa niya laban sa kanyang huling kalaban na si Vasily Lomachenko na nasa tatlumpu't limang taong gulang na. Malinaw na nakita ni Devin at ng kanyang ama na si Bill Haney, na may edad na si Prograis, kaya naman, pumunta sila sa direksyon na iyon para labanan ang W B C belt, kaysa kalabanan ang mapanganib na I B F champ na si Subriel Matias para sa kanyang title belt. Maaari nating sabihin na si Haney ay isang oportunista, na naghahanap ng mabibiktima ng mga matatandang fighter, para madaling niyang talunin. Hanggang dito na lang mga idol.